Guys, magandang hapon. Ito na po yung update sa inakay na manatad na na-rescue ng kaibigan ko doon sa pinutol nilang kawayan na hindi nila inaasahan na may pugad. Ito po, pag tinatawag ko, marunong na pong lumapit. Yan. Ganito nga pala itsura nila pag sila ay lumaki na. Ang ganda, di ba? Ang lalakas at ang lulusog po nila mga kaibigan dahil sila po ay alagang-alaga ko. Ayon sa aking pagkakaalam, isa din po sila sa pinakamabilis lumipad na ibon. At itong isa naman ay inakay ng mga alaga ko. Itong isang ringneckdove at saka isang manatad. Plano ko sanang i-breed sila pag lumaki na, kung ano ang kalalabasan ng inakay nila. Mga one week sa tingin ko, kaya na nilang lumipad ng malakas. Pakawalan ko rin sila sa wild, tulad po dito sa mga una kong alaga. At sana nga lang magkasundo sila. Wala sanang may magtampo dito sa mga una kong alaga. Dahil lahat po sila, pantay-pantay po yung atensyon at pagmamahal na binibigay ko. Guys, bibi pa lang itong mga ibon pero sobrang lambing na nila. Nagtitiwala na talaga sila sa akin, no? Guys, unti-unti ko pong ilalapit yung loob ng mga alaga ko dito sa dalawang manatad para pag lumaki na itong manatad at saka kaya na nilang lumipad, sasabay ito sa kanila. Tawagin na natin yung mga ibang alaga natin. Ang lakas ng lumipad nitong manatad, oh. Bibi pa nga. Guys, pa-follow naman dito sa page ng mga alaga ko para lagi po kayong updated sa susunod nating video. Maraming salamat sa panonood.